Po, so magandang hapon po. Pupunta po kami sa SM ng anak ko. Pag mataas po kasi ang grades ng anak ko, pinapasyal ko siya sa SM. Parang papremyo ko sa kanya. Kaya pinagbubutihan niyang pag-aaral. Nakapormahan pati, kasapatos. Ayan na siya, parating na siya. <laughs> Ayan na, parating. Ayan na. Kanina pa daw po yan naghihintay sa akin. So tinanghali na ako magbiyahe. Ayan na, si JL may dala. Bakit may dala-dala ka niyan? Ayan. Saan tayo? Saan tayo?
SM.
Para saan to? Bakit ma-SM tayo?
May bibili ako.
Ay, bibilhin ka. Ha. Jel. Ito na po kami sa SM ni JL. Mang-i-scam daw si Kuya JL. <laughs> Bakit tayo ma-SM? Para saan to?
Sa with honor ko.
Ah, dahil daw po sa with honor niya. Kaya kami ma-SM. Bayad. Dapat sa susunod gagalingan ulit. Ano? Ano? Ayan, so papasok na po kami sa SM. Ayan. Saan daw po yan mapunta? Ang batang yan. Jel. Jel, saan ka mapunta? Ha? Nakapormahan ang anak ko. Ayan o. Ayan, so nauna na yung bata. Jill, huwag ka mauna. Ayan na, nauna na ang bata, ang kulit. Ano? Ayan, gusto. Sa susunod na tayo niyan, pagkasama na natin si Mama. Kuya JL. Matungtol daw si Kuya JL. Mano ka daw malaro? Oh, maraming panlaro. Marami daw siyang panlaro. So guys, pagka mataas po ang grades ng anak ko, sinasamahan ko sa SM. Ayan. Ayan daw po ang bayad sa mataas na grade. Ayan.
Oh, tingin, tingin, oh. Oh. Uy. So, maglalaro na ang aking anak. Ayan. Mahilig talaga siya sa ganyan laro. Ayan. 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 May isa pa yun. Ayan, maglalaro na siya. Hindi niya nabubuksan yung plastic. Ayan. Wala na. Ayan, naglalaro na. May lumalabas ng ticket. Daming nahulog. <clears throat> Ayan. Guys, naglipat na naman siya. Ayan. Ayan, lipat na naman siya ng laruan. Ayan po ang nilalaruan niya.
Ayan, paikot-ikot siya nang naghahanap ng malalaruan. Ice cream lang ang binibili nila lang ni JL. Paano kasi hindi nakakakuha ng ano, teddy bear ang bata. Ayan. Oh, tingin. <laughs> Nag-ice cream na lang, hindi kukunting ticket lang ang nakuha. Ayan. Ice cream na lang daw. Dahil talo, siopaw na lang ang aming kakainin. Walang premyong nakuha si Kuya JL. JL, tingin. Pauwi na po kami, guys. So, bibili muna kami ng ensaymada. Pinapabili ng mama niya.
Asawa mong mataba. Joke lang.
Ana, hindi mataba ang mama. Buntis lang. Lagot ka kay mama. <laughs> Narinig niyo yung makikita ni mama. <coughs> Ayan, so pababa na po kami. So, minsan lang po ito pagbigyan natin ng bata para naman ganahan sa pag-aaral. Siya dumaan sa hagdanan. Nagpakapagod pa talaga. Ayun na, ang bata, nauna na, di na ako hinintay. Punta po ako dito sa Goldilocks pabibili ng ensaymada. Ayan. So, ayan. So, ito po yung pinapabili. So, pauwi na kami ng batang makulit. Ayan.
Palabas na po kami ng SM. So,
Diretso na tayo punta na.
Saan?
Bahay.
Nandito na po kami sa labas. Ayan po yung SM. Ayan po. Kain ka kasi ng kain.
Anak, ano?
Oo, naka-video.
Oh, tanggalin mo.